Ang Duwag na Prinsipe. Noong unang panahon, sa kaharian ng Elendor, ay may isang prinsipe na nagngangalang Prinsipe Felipe. Siya'y kilala sa kanyang labis na pagkatakot sa lahat ng bagay. Si Prinsipe Felipe ay natatakot sa dilim, sa matataas na lugar, at lalo na sa mga malalakas na tunog. Dahil dito, madalas siyang manatili sa loob ng palasyo at bihirang lumabas. Sa kabila ng kanyang mga takot, si Felipe ay may isang lihim na pangarap, nais niyang maging isang matapang na prinsipe. Palagi niyang binabasa ang mga kwento ng matatapang na bayani at iniisip kung paano maging katulad nila. Isang araw, habang binabasa ang kanyang paboritong libro, napag-isipan niyang oras na para baguhin ang kanyang buhay. Naisip niyang harapin ang kanyang mga takot at maging matapang. Nalaman ni Haring Fernando, ama ni Felipe, ang kanyang plano at nagdesisyong subukan ang tapang ng prinsipe. Binigyan niya si Felipe ng isang mapa na naglalaman ng ruta papunta sa mahiwagang kagubatan ng Elendor. Sa kagubatan na ito, matatagpuan mo ang lunas ng tapang, sabi ng hari. Ngunit kailangan mong harapin ang iyong mga takot upang makamit ito. Kinabahan si Felipe, ngunit nagpasya pa rin siyang sundin ang utos ng kanyang ama. Bago umalis, naghanda si Felipe ng mga gamit na maaaring kailanganin niya sa kanyang paglalakbay. Kinuha niya ang kanyang espada, isang lampara, pagkain, at tubig. Hinanda rin niya ang kanyang puso at isipan para sa mga pagsubok na maaaring harapin. Binigyan siya ng kanyang ina ng isang mahiwagang talisman na magbibigay lakas ng loob sa kanya sa oras ng pangangailangan. Sa kanyang paglalakbay, unang hinarap ni Felipe ang isang madilim at malalim na guwang. Natatakot siyang tumawid dahil sa takot sa matataas na lugar. Naisip niya ang mga kwento ng matatapang na bayani at sinubukang lakasan ang kanyang loob. Sa tulong ng kanyang mahiwagang talisman, nagawa niyang makatawid sa guwang. Pagkatapos tumawid sa guwang, napadpad siya sa isang lugar na puno ng malalaking hayop. Takot na takot si Felipe sa mga hayop na ito, ngunit naalala niya ang kanyang layunin. Ginamit niya ang kanyang talisman at lakas ng loob upang makalapit sa mga hayop. Napansin niyang ang mga hayop ay hindi pala nakakatakot, kundi mababait. Habang papalalim siya sa kagubatan, narating niya ang isang lugar na sobrang dilim. Natatakot si Felipe sa dilim ngunit alam niyang kailangan niya itong lagpasan. Binuksan niya ang kanyang lampara at ginamit ang liwanag nito upang makita ang daan. Dahan-dahan siyang naglakad at nadama ang lakas ng loob na bumabalot sa kanya. Sa kalagitnaan ng kagubatan, natagpuan niya ang isang mahiwagang ilog na sinasabing may kapangyarihang magbigay ng tapang. Ngunit ang ilog ay bantay sarado ng isang malaking halimaw na nagngangalang Grendel. Bagamat natatakot, nagdesisyon si Felipe na harapin ang halimaw.
Nakipaglaban siya kay Grendel gamit ang kanyang espada at talisman. Sa matinding labanan, nagawa niyang talunin si Grendel at natutunan niya na ang tunay na tapang ay nasa loob niya. Uminom siya mula sa mahiwagang ilog at naramdaman ang kapangyarihan ng tapang. Naisip niya ang kanyang ama at ina, at ang kanyang pangarap na maging isang matapang na prinsipe. Puno ng bagong pag-asa, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay. Matapos ang maraming pagsubok, nagbalik si Felipe sa kaharian ng Elendor. Laking gulat ng lahat nang makita ang malaking pagbabago sa prinsipe. Si Haring Fernando at Reyna Isabella ay labis na natuwa sa tapang na ipinakita ng kanilang anak. Mula noon, si Felipe ay kinilala bilang ang prinsipeng matapang. Ginamit ni Felipe ang kanyang karanasan upang turuan ang mga tao sa kaharian ng Elendor. Nagtayo siya ng paaralan kung saan tinuturuan ang mga kabataan kung paano harapin ang kanilang mga takot. Naging inspirasyon siya sa buong kaharian at sa mga kalapit na lugar. Ang kanyang kwento ay kumalat at naging alamat. Isang araw, may dumating na balita tungkol sa isang bagong panganib na nagbabanta sa kaharian. Isang makapangyarihang bruha ang nagbabalak na sakupin ang Elendor. Si Felipe, kasama ang kanyang mga kawal, ay naghandang harapin ang bagong hamon. Bagamat may kaba, alam niyang kaya niyang harapin ang anumang pagsubok dahil sa kanyang natutunan. Nagpunta si Felipe at ang kanyang hukbo sa kuta ng bruha upang harapin ito. Sa kanilang pagdating, nakaharap nila ang maraming pagsubok at bitag na inihanda ng bruha. Ngunit sa bawat pagsubok, ipinakita ni Felipe ang kanyang tapang at husay. Sa huli, nakaharap nila ang bruha at isang matinding labanan ang naganap. Sa tulong ng kanyang mga kawal at ang mahiwagang talisman, nagtagumpay si Felipe laban sa bruha. Nawala ang panganib at muling naging payapa ang kaharian ng Elendor. Naging mas kilala at minahal si Felipe ng kanyang mga nasasakupan. Siya ay kinilala bilang ang pinakamapangahas at pinakamabuting prinsipe na naghari sa Elendor. Sa mga sumunod na taon, nagpatuloy si Felipe sa kanyang mga gawain bilang prinsipe at hari. Ang kanyang kaharian ay naging mas maunlad at masaya dahil sa kanyang pamumuno. Ang kwento ng kanyang tapang ay naging inspirasyon sa maraming henerasyon. At sa wakas, si Felipe ay namuhay ng masaya at mapayapa, alam na natupad niya ang kanyang pangarap na maging isang matapang na prinsipe.